Ang kuan ha, ang atong paduwa kanang ako ay blanco ug unsa ka? Sige. Pila?
Ako ay maganda.
Wala.
Ako ay masipag.
Pagit ang tato.
Wala.
Ako ay mabuti.
Wala.
Uy, ikaw na.
Sige na. Sige na, sige na. O, sige pulihe.
Ako ay matangkad.
Wala.
Ako ay mabait.
Wala.
Ako ay masaya.
Wala.
Ako ay makulit.
Wala. <laughs>
Kapag hindi tama kadaghan.
Sige.
Ikaw gang. So gusto rin mo.
Sige na. O, sige, sige.
Ako ay maliit.
Wala.
Ako ay masipag.
Wala.
Ako ay matangkad.
Wala.
Ako ay mapayat.
Wala. Sige. Tanan Wala.
Ako ay may tsinelas.
Tanan ako kana taman.
Ako ay mabait.
Wala.
Ako ay pugi.
Wala. Sige, sige.
Ako ay matulungin.
Wala.
Kapag yan.
Si tanan, tanan.
Ako ay maganda.
Wala.
Ako ay malungkot.
Wala.
Ako ay masaya.
Wala. Kana sige, kung ano jud tanan.
Kato sa loyo, sa loyo na pod. Kamugang. Tuon duha. Lalaki.
Sige na. Tanan ako. Sige na.
Yun mo, ako ay para tae.
Ayaw, kuan.
Ngana, maski unsa lang.
Oh. Sina.
Ako ay sipunin.
Oh, inana ba mga inana?
Nana ba example?
Ako hindi nang hilamos, ana. Sige, kanang mga mugna.
Ako ay parauyok. Nana ba?
Oh.
Ako ay may ubo.
Ah, wala. Sige, sige, kanang mga inana idea.
Ako ay naligo.
Wala. Kanang mga inana idea.
Ako ay may damit.
Wala. Sige, kanang ako. Sige na, paspasi. Tanan ako. Wala bang tsinilas? Ako ay nakatiil. Ana, ana mga Oh, inana.
Ako ay nakaigit ba? O, pero tanaw na to, kung nakaigit pa gyud.
Oh, naa. Oh.
Jess. Sige.
Hala, sana all.
Sige pa, ikaw.
Ako ay may lotion.
Ha?
Ako ay may lotion.
Wala. Wala na na siya.
Ako ay may lotion.
Wala. Sige, sige, paspasi.
Ay, ako kay
Maski unsa lang.
Ako ay
Kana inyong buhaton.
may sipon.
Wala. Oh.
Ako ay may ubo.
Wala.
Ako ay nagugas.
Wala. Kana mga kuan ninyo sa inyong mga naong unsa na diha kana inyong gibuhat, inyong ana, sige.
Ako ay may mata.
Wala. Sige. Tanan ako inumdumin ninyo.
Ako ay nag-makeup.
Wala.
Ako ay maganda.
Wala.
Ako ay nagbasketball. Ako ay nanghilamos.
Wala.
Ako ay may buhok. Ako ay nagtoothbrush.
Nabali. <laughs> Hapit ato. Sige na.
Hapit na.
<laughs> Sige, sige. Sige tanan ako, sige na. Ayaw mo kahadlok. <coughs> Tanan.
Ako ay naglaba.
Wala.
Uy, uy, ay, ano pa? Ako ay
Wala. Sige tanan ako.
Dili ninyo. Ako ay nagbrush.
Kanang nagbras. Wala.
Wala.
Ako ay nagsipilyo.
Wala.
Wala pod.
Hapit unta to pero sipyat lang imong gisulti. Sige na.
Ako ay kalbo.
Wala. Kanang mga inana ba?
Ako ay may toothpaste.
Wala. Kanang mga inana nga kuan.
Ako ay may toothbrush.
Wala.
<laughs>
<laughs> Hapit jud. Daghan unta pero di mao. <laughs> Sige, sige.
Sadya bitaw ng inana.
Ako ay may ngipin.
Wala. Sige, kuan eh.
Ako ay may gamit.
Wala. Sige.
Ako ay malungkot.
Wala.
Apil mi, boss.
Unsa malungkot?
Ako ay may cellphone.
Tanan na.
Wala.
Apil mi.
Wala.
Ako ay may toothbrush.
Tanan na. Teka.
Ako ay naliligo.
Sige. Wala.
Ako ay nanghilamos.
Wala. Sige, pagkuan eh.
Utog naman sa ano.
Ako ay tamad.
Tamad.
Na.
Naa?
<laughs> Na. <laughs>
Oo, so 20.
Pakita, Dol. Dol, pakita sa kamera ang paghatag nimo ba?
Oo. Oo, naara tamad. Tamad.
Paghatag nimo sa kwarta.
Dili dawat, asa naman ito imong 20?
Kuha po dayon ay.
Sige, sige. Sige, ayo.
Ako ay magalit.
Wala.
Ako ay masaya.
Wala. Sige, kuan eh.
Ako ay may laruan.
Wala.
Ako ay may mata.
Wala. Sige, paspasi.
Ako ay may bag.
Wala. Sige, paspasi.
Paspasin nyo, kay hapit na.
Ako ay naglalaba.
Wala.
Ako ay naglalaro.
Kanang
Ako ay ayaw maligo.
paspasi.
Walang kain.
Wala.
Ako ay nagbabasa. Isay, pinakanasay. Ako ay may laruan.
Wala. Sige, paspasi. Kana tanan ako, ako.
Ako ay naglilinis.
Wala. Sige.
Ako ay naglalaro.
Sige, kay hapit na.
Wala. <laughs> Paspasi tanan ako.
Ako ay nagsiselfone.
Wala.
Ako ay may pera.
Wala.
Ako ay naglalaro.
Sige na. Wala.
Ako ay nagluluto.
Wala. Tanan ako, tanan kuan ana. Inyong kuan ba?
Ako ay mapangit.
Pangit.
Pangit.
What? Ah, wala. Hapit ato. <laughs>
Hapit. <laughs>
Mga
Ako ay maganda.
wala.
Wala.
Kanang mga kuan nga story, mga ako.
Ako ay naglinis.
Wala.
Ako ay mabantot. <laughs>
Daw.
Maba unsa man? Mabaho man na. Ora na.
Amo ba't sa imo? Mabaho, mabantot.
Sige na, ikaw na, Nad.
Bagay, murag parehas sa mano.
Ah, sige na lang, sige na lang oh. Mga inana ha. O singko.
No, ipakita kayo na. Oh, Dol, ipakita pag muhatag ka.
Oh. Ato ana nabatian naman to. Sige, sige pa.
Oh. Sige pa, sige pa, answer pa.
Ako ay mapangit.
Kana ha?
Oh, unsa sa?
Mapangit.
Pangit?
Wala. Sige, sige pa.
Bungi may nadere. <laughs> Oh, bungi. <laughs>
Sige pa, sige pa.
Gwapa din na ah.
Sige na.
Ako ay naglalaba.
Wala.
Wala.
Pa kuan ni sa utok.
Ako ay pangag. Pangag. Ako ay wala nang ligo.
Pangag.
Oh, pangag na ano?
Dili. Kini? Di man ni pangag. Di man na pangag siya.
Tara o pangag.
Hain. Ay, kini! Oo, naa. Oo, singko.
Ah, mga inana ba? Oh, singko.
Oo.
Tara sa nana to.
Naa gidi ay.
Oh, sige.
Di ba? Kay daghan pa kayo.
Ako ay mataba.
Wala. Sige, paspasi.
Ako ay hindi marunong magbasa.
Dili, wala.
Ako ay mapayat.
Wala.
Ako ay magalit.
Wala. Sana man ni, ngit-ngit na.
Di ano lang
Ah, sige na.
Ako ay masunurin.
against the light lang.
Ha?
Mari ka man dyan.
Wala. Asa?
Unsa to? Unsa to?
Masunurin.
Masunurin?
Abi na ako.
Abi na ko kana oh.
<laughs> Sige, sige.
Wa, hapit na.
Ako ay tamad.
Human naman ang tamad.
Humana ang tamad.
Ako ay bobo.
Wala.
Ako ay mabaho.
Humana pod. Mabaho humana.
Oh, human na.
Basta sunod ko kanin.
Sige na, bisag kinsa.
Ako ay pulubi.
Wala.
Ako ay sitil.
Ay, sa pong baba kay di mi kabati.
Wala.
Di ma dungog cellphone.
Sige.
Ako ay nagigame.
Wala. Ako.
Ako ay nagsisilpon.
Wala.
Ako ay nagsasayaw.
<laughs> Wala.
Kapit na.
Ako ay naglalakad.
Ako ay isang <laughs> Wala.
Ako ay nagkakanta. Ako ay isang tao.
Wala. Sige, paspasin ninyong tanan ako.
Ako ay
Unsa man ka?
nagsasaing.
Ha? Wala.
Ako ay naliligo.
Wala. Ikaw, unsa man ka?
Itarong. Ako ay tao.
Ako ay isang babae.
Ako ay isang babae.
Ah.
Wala.
<laughs>
Ay, ano na, iba man na.
Ako ay lalaki.
Kanang mga kuan. Wala.
O, tungkol sa tao.
Oh. Sige na.
Tungkol sa tao.
Uy.
Sige na, sige na. Bisag kinsa. Sige, kinsa gusto mo sulti.
Nahurta na, oh.
Sige na.
<laughs> Nahurta na.
Ako ay may damit.
Wala.
Ako ay kumakape.
Wala.
Paniguro mo kay tag sa gatos pati ang nakabutang, oh.
Ako ay may tinga.
Wala.
Ako ay may mata.
Wala.
Ako ay may ngipin.
Hapit ako.
Oo.
Ako may mata.
<laughs> Sige.
Ako ay may kamay.
Wala.
Ako ay may pilik mata.
Wala.
Ako ay may ilong. Ako ay may dila.
Sige. Wala.
Ako ay may buhok.
Wala.
Ako ay may paa.
Wala.
Ako ay may kuko.
Sige, tukan ni unsa pa jud nga nasa inyo ha.
Ako ay may ilong.
Wala.
11 minutes.
Ako ay naghuhugas.
11 na?
Oh, 11 minutes.
May naka.
Sabagay, may ano naman.
Ako ay may ngipin.
Ha?
Ako ay may ngipin.
Wala. Opposite.
Ang naadre, way ngipon.
<laughs>
<laughs>
Ako ay may leeg.
Wala.
May leeg eh.
Kana mga lisod, lisod, lisod man gud ni, ha?
Ako ay nagkakain. Nagkakain.
Wala. Sige na.
Uy, sige na mo.
Sige, sunod-sunod.
Uy, ikaw mag-isip ko.
Sige, kayo sa gatos.
Mga kuano, kana mga diferensya sa tao. Unsa man?
Oh.
Ako ay may lagnat.
Wala. Kanang diferensya
Oh, sige.
Mga diferensya ba?
ninyo.
Ako ay
Kanang
Sa inyo ang dinhi.
may sipon.
Wala.
piang, naay kuan.
Ako ay may samad.
Wala.
Ako ay pilay.
Wala.
Sige, padayon.
Ako ay
Sige.
Hapit na.
may lagnat.
Wala.
Sige.
Ako ay may patay.
Sa ulo, sa ulo. Sugod sa ulo, unsay sa ulo?
Ako ay masakit ang ulo.
Ka.
Ah.
Sige. Dili, sige.
Ako ay may buto.
Ako ay
Sige.
Sige.
masakit ang tiyan.
Sige, padayon.
Ako ay may cancer sa ulo.
Buang.
Wala.
<laughs>
Oh.
Sunod.
Ako ay isang
Ako ay isang unsa man. Ikaw unsa man ka?
Ah! <laughs> Ana.
Ah.
Ako ay isang babae.
Oh, hapit na, hapit na.
Di sunod, unsa pa?
Da! <laughs>
Ako ay isang bakla.
Sige pa, sige pa.
Sige pa, sunod, sunod.
Hapit na, hapit na.
Sunod.
Pwede na na siya ay bading. Oh, oh.
Oh,
Oh, sa bagay.
Pila na, Jess.
bading.
Oo.
Oh, Jess, oh.
Bading.
Ako ay isang tomboy.
To, tomboy.
Topa.
Oh, kanang iyon ana. Oh, Jess na sa tumboy.
Sige, Jel. Aladay.
Ako ay mapayot.
Oh, sige.
Human na.
Uban na na.
Naapan, apoy daghan. Sige na.
Ako ay may balikat.
Apa?
Wa pa.
Oh, sa diri, sa ulo unsa man?
Ako ay may buhok.
Sige,
Wala.
Oh, hapit na, hapit na.
sige pa.
Hapit na, buhok.
Sa buhok, unsa man? Klo, dali.
Ako ay may lisa.
Sige, sunod.
Wala.
Oh, hapit.
Ako ay may kuto.
Wala.
Hapit na.
Sunod, unsa pa?
Kung naimangayo sa inyo, unsa man mo?
Ako ay pulubi.
Hindi.
Ako ay <laughs> mapagbigay.
Oh, naa, singko.
<laughs>
Ah.
Oh.
Kani kani. Kani diri.
Ang dili ka mao muhatag.
Sige pa.
Ana, unsa man?
Ako ay may
Kuto.
Unsa pa?
<laughs> Unsa
Ang
Ako ay may
man?
dili manghatag.
pira. Ako ay madamot.
Ako ay madamot.
Hapit na, hapit na.
Kinsa man to?
Madamot.
Ah, siya.
Uy, siya mauna.
<laughs> Nauna.
Siya mauna. Siya mauna. Siya mauna. Mahina lang.
Mahina lang, mahina. Pick mo, pick, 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 dali.
Okay.
Oh, sige, sige, sige. Kamo na lang duha, oh.
Oh, bato, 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 bato. Hoy, Ah.
Oh, tungaan niyo na duha, oh. Oh, sige.
Sunod. Sa buhok lagi, unsa man?
Ang buhok.
Ako ay may kuto.
Dili, unsa man ang buhok?
Ako ay may pugong.
Unsa man?
Wala. Sige.
Sige, padayon.
Ako ay may hair. Ako ay may tali.
Wala, sige.
Sige, sige.
Ako ay may sakit sa ulo. Ako may uban.
Sige, dali. <laughs>
Wala.
Ako
Hapit na ang
Sige.
ay may ulo.
buhok.
Isa pa.
Ang buhok.
Ako ay may pugong.
Sige. Sige pa.
Sige.
Ako ay may talinga.
Wala.
Unsa man ang buhok dihay, unsa man ang kuan sa buhok, unsa man may kulay, may unsa, unsa dira, unsa man.
Sige.
Ako ay napabalandi.
Sige, sunod.
Hapit na.
Sige.
Ako ay nagpabigay. Ako ay mataas ang buhok.
De,
Ah.
Hapit na, hapit na.
apit na. Sige pa.
Sige.
Nasa buhok.
Ako ay nagpabulaw.
Sige,
Hapit na
Sige.
pa.
gyud.
Ako ay nagpariban.
Sige, isa pa.
De.
Ako ay
Pa.
Nagpakulot.
nagpakulot.
De, de, apit na.
Ah.
Sige na.
Ako ay makulot.
Hapit na.
Ha?
Ako ay makulot.
Makulot. <laughs> Makulot.
Ah, okay rin yung kulot. Ah, pilam na, singko.
Oh, dali, kulot. Oh.
Kato babae siguro na una. Oo.
Kisa man?
Kato.
Dry.
Di ay.
Okay sana.
Yodro.
Di man na siya.
Amo.
Si Nigel man po nag-ingon ato.
Di, nga man siya nagpakulot.
Siya may naklaro.
Ang usad kay ako ay kulot. Kulot man
Oh.
Ah, oo.
siya.
Sige, unsa pa?
40.
Nakurenta na oh.
Sige pa. Sige, sige.
Asa man na?
Una-una ah.
Oh, ang sa kuan, sa naong, unsa man sa naong? Diri ang naong.
Ako ay may mata.
Oh, unsa man, unsa sige pa.
Ako ay nagpa-makeup.
Ako ay may aom.
Ako ay may braso.
Wala.
Dili. Ah, de klo.
Ako ay may braso. Ako ay may ngipin.
Klo, kanang nasa simbahan, kanang mga pulubi, nagunsa man?
Wala.
Ako ay napapalimos.
Ako ay naglilimos.
Wala.
Ako ay nagsisimba.
Wala.
Magunsa kanang nasa simbahan gani ng mga kuan lang, kanang ngano nang limos man siya, nga unsa man siya, unsa iyang diferensya?
Ako ay may
Wa siya tiil, wa siya kamot, wa siya pila piang
Unsa diha? Sige,
Ako ay
siya,
sige, sige.
pungkol.
buta siya, kanang wa pungkol ang kamot, unsa kana mga
Ako ay pungkol.
Ako ay walang paa.
diferensya?
Wala.
Da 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 da.
Ako ay walang kamay.
Wala.
Hapit na.
Ako ay walang pamilya.
Wala.
Kanang mga kuan, kanang mga
Ako ay may tililing.
Wala.
<laughs>
Ako ay nabulag.
<laughs> Tililig, sige pa.
Ako ay nabulag.
Sige, wala. Ha?
Pwede na na, bulag.
Bulag, ay bulag, oh bulag.
Oh. Mo na itimanan niyo sa sunod ha. Kana mga lisod nga kuan oh, singko oh. Sige pa.
Oh, sa pa, klo. Oh, sa kalaki norle.
Naapay upat oh.
Ako ay bungi. Ako ay bungi.
Oh, singko. Kana. <laughs> Oh, singko. Sige pa.
Dali aray. Halap sabang kani Nurle.
Sige pa.
Mga ni ubungi.
Ako ay amang.
Wala.
Oh, unsa man ko?
Ako ay tao.
Dili, unsa man ko?
Ah.
Ako ay maganda.
De.
Unsa man ko?
Siya ay tao.
Ako ay may anak.
Wala.
Giunsa man ako si Kuya Erap ninyo?
Gikasal. Ako ay may asawa ko ikasal.
Akong gikulata.
Akong gikulata.
Ano?
Sige, usa pa,
Unsa
Ako ay
sige.
pa?
kinasal.
Giunsa man ako si Kuya Erap pag mga riko?
Gikasalan.
Unsa man, unsa man?
Ako ay pinagalitan.
Sige, sige, unsa man
Sige, usa pa.
Siya ay pinagalitan.
gisabaan? Tagaloga.
Siya ay gikasapan.
Unsa man ko? Unsa man ko?
Tao.
Unsa man ko?
Babae.
Dili, unsa man ko pag mangkuan?
Ako ay nagagalit.
Oh, unsa man, unsa pa? Katong word ah. Katong magagalit, unsa man na, unsa man na, unsa pa mga laing word ana?
Ako'y nagalit sa kanya.
Ako'y mabait.
Oh, unsa pa?
Ako ay magagalit sa asawa.
Kato lain, lain.
Sige pa. Sige na, paspasi.
Dali. Mahatagan ta na mo klo. Unsa man ko?
Ako ay may itlog.
<laughs> Wala gyud klaro.
Ako ay magagalit sa asawa.
Sige.
Magagalit. Unsa man ko? Mali.
Tao.
Sige, paspasi, usa pa lain nga ako.
Ako ay nagpapakasal.
Ako ay may galit sa tao.
Wala. Sige na, hapit na.
Dili.
Ako ay nagalit sa aking asawa.
Wala.
Ala!
Sige.
<laughs> Unsa man
Yun, ako may asawa.
Sige.
ko? Balita, butan, unsa man?
Ako ay butan.
Ako ay
Ha?
Ah?
Ako ay maldita.
Di, sige kanang inana.
Laing word,
Ako ay masama.
Hapit na.
laing word, hapit na.
Ako ay
Ako ay masungit.
Ah, masungit.
Da, dara.
Anen. Sige pa.
Ah.
Naa pa.
Dapat pila na lang man ay.
One, two.
Duha na lang.
Duha na lang.
Unsa ning usad?
Ako ay may balbas.
Aha.
Oh.
Sige, klo. Manghilabot.
Ako ay nangawat!
Ako ay pangawat.
Ako ay pakialamero! Ako ay nangawat!
Sige.
Ako ay pakialamero!
Unsa pa?
Pakialamero!
Sige pa.
Unsa pa?
Ako ay nagnakaw. Ako ay nagnanakaw.
Ako ay magnanakaw.
Oh, ah.
Ah, <laughs> siya magnanakaw. 20.
Ala, grabe.
<laughs>
Oh, 20 oh.
Pila na natin mo tay?
Wala to tanan.
Human na.
Lansiran din nila.
Thank you.
Napay isa.
Pila na?
Asa na ron eh?
25. 25? 40. Ilas magkano pa na?
Napay usa, sige na.
Di ko klaro.
Ako'y taga-Herban.
Sige!
Ako ay kalbo.
Ako ay
Uy, may klaro mo human.
Sige na.
Ako ay may bata.
Dire.
Ako ay Ako ay ngipin.
Ako ay may bulok ang ngipin.
Ako ay
De.
Ako ay Ako ay may kiki.
nagsisipilyo.
Ah, sige, sige ka ng ipon.
Ako ay pangag.
Ako ay sa ngipin.
Ako ay may pangag.
Ako ay hindi maingay.
Sige. Sige pa.
Hindi.
Ako ay hindi nag.
Ako ay nagsisipilyo.
Nagtututbrush! Nagsisipilyo!
Nagsisipilyo.
Ako ay hindi nagsisipilyo.
Kinsa ti una?
Nag-ano po ko ako, nagtututbrush.
Kinsa ti una?
Sabay kami.
Sabay po may kuya.
Madaghan kagatagan ang hisabay. <laughs>
Di ay na ti una.
Naurot na gyud.
Oo.
Ate Karen.
O sige. O susunod na sad ha.
Ate Karen, oh.
Sige, sunod na sad.
Bye, vlog! Salamat ako.
Sige, bye-bye na.
Bye!
Bye-bye! Salamat!
Sige, otro, otro.
Bye-bye! Bye-bye! Thank you. Thank you.
Bye-bye.